Sino muna kasama dito?
Mag-tricycle na ako.
Nang kila para hindi ka na maano, mabalik-balik pa. Punta ka na lang din.
Eh, gusto ko pag kuha ako, hindi na makita.
Oo. Hindi, taga dito lang naman. Kilala mo naman ang mga yan. Alam na nila pagkasama ka, may bibilhin ka. Bantay mo lang saglit doon. Di naman pwedeng pagdating doon, alis agad. Maso mo kasi.
Kakatakot daw, pasukin mo.
Babasagin din naman yan eh.
Kakalat nga, masusugatan na tao. Masukin mo.
Dumilim.
<laughs>
Babalik ka rin ah.
<laughs> Guys, bubutasin na namin. Para masintadahan na.
Oo.
<laughs> Kasi sasarado ito guys. Ililipat niyan yung pinto na to. Kasi yung bowl niya, lilipat na rin dito sa may bandang pinto dati ito. Yan. Nga pala mga lods, share ko na lang din. Ako rin nagpatong nitong tiles na ito. Mga bago lang po ito, wala pang mga siguro mga 3 taon pa lang. Kaya lang nagdesisyon na yung may-ari na itaas na naman kasi lalapit ko po sa inyo. Dito po sa labas kasi ano yan, nagtambak na. Ayan o, tinaas na nila ito. Kapag bumaha dito kasi, wala nang ano, daluyan ng tubig. Pumapasok yan dito. Yan. Ang susunod na naman yung problema, yung pinakakusina. Kasi nagtambak na nga sila doon dahil naitaas na ito. Eh, dahil naitaas na yung CR. Tapos tataas ko pa na ulit ngayon, siguro abot dito yan. Yan, yung flooring ng CR niya. Ang mangyari, ang malulubog na naman itong kusina niya. <laughs> Ayan, kasi mataas itong pinakasala niya dito. Oh. Ito na naman ang problemahin niya.
Kasi nga, nung naggawa sila dito sa bahay na to, hindi pinag-isipan ng gusto. Kaya ayan ngayon. Pagkatapos niyan siguro, pag bumaha na naman, ito lubog to. Kasi tataas na yung CR niya, ligtas na sa tubig. Pero ito na naman pinakakusina niya, yun na naman ang malulubog. Dito tayo guys, matamaan tayo dyan sa talsik. Magaling talaga itong tao to mga lods. Magaling manira to. <laughs> Yan si Puki. Sige. <laughs> May bakal yan boy. Sa baba mo tirahin boy. Eh, grabe nga alikabok dito guys. Update na lang namin kayo pag ano, nabagbag na yan. Tipot lang muna kayo dyan. Yan nga pala may-ari. Yan o. Pupunta sa ano.
Hello.
Kasi ano, may kailangan pa kaming bilhin.
Hello, hello.
Shout out sa taga Baguio dyan. Pag napapanood nyo ito, yung anak niya.
Ah.
Saan sa Baguio, Uncle?
Engineer Sel.
Oo. Oh, shout out dyan sa Enricel, yung anak niya.
Engineer Sel.
Para sa lahat ng makakapanood nito, oh, baka kilala niyo yung may-ari.
Ha ha ha.
Shout out sa inyo lahat mga lods.
Eh, kinakalat mo naman ako.
Buti na makilala tayo, uncle. <laughs>
Kalat mo ako.
Hindi naman lahat ng makakapanood dito, kilala ka. Kasi ano, kunti pa lang naman yung supporters natin.
Talaga. <laughs> Blah, blah, ka rin pala eh.
<laughs> Kunti pa lang. <laughs> Sige, uncle.
Sige.
Ingat, uncle. Isabay ka na lang sa tricycle para hindi ka na pabalik-balik.
Bibidyo ka ba?
<laughs> Yan guys, malapit nang matapos. Maliit lang naman to.
Galit.
You know.
Ah.
Kaya ingatan mo yan, oh.
Go.
Uy, tanggalin yan dyan.
Paano pag disgrasya?
Ano ba yung plastic ata yan, ano?
Hmm.
Plastic?
Oh.
Ah, di tanggal nga yan. Tatanggalin yan dyan.
Laka. Oh, ayun ito. Yan.
Walang hiya, kapiranggot na bakal, hindi pa itinali. <laughs> Kaya sila mga lod, tingnan mo yung bakal na kaliit-liit, hindi mo lang itinali. <laughs> Tinusok na lang.
Yung mga ito, wala. Tornilyo na ata ah. Tornilyo.
Okay.
Mm.